Mabigat to hindi? Hindi. Tama? Parang ito yung depression or ito yung problema. Mabigat to hindi? Hindi. Sa palagay mo, pag hinawakan ko to ng limang minuto, mabigat ito, hindi? Hindi pa rin. Nagbago ba yung sukat niya? Yung bigat niya? Wala. Pero sa palagay ninyo, hawakan ko ito sa ng isang araw na nakaganito lang ako. Anong mangyayari sa kamay ko? Ma? Hawoy. E, ma- something na masakitan yung kamay ninyo. How much na lang kung dalawang araw? Ano mangyayari sa kamay ko? Mangangalay. Ibig sabihin, sasakit na. Pag tatlong araw, mamamaga na to. At pag limang araw, sampung araw, anong mangyayari sa kamay ko? May tendency na hindi mo na magagalaw sa sobrang sakit nito. Ganon din yung problema na mayroon kayo. Kung ayaw niyong pakawalan, tulad ng to, na hindi nagbago kung ano yung bigat nito, pero sa tagal na hinawakan niyo yung problema ninyo, mas lalo kayong nasasaktan. Pero ang pinakasagot, para hindi na masaktan yung kamay ninyo, bitawan nyo yung problema na hindi nyo kontrolado.